Hindi, matagal na raw nangyayari yan eh.
Mhm.
Mm, lagi daw, ah, lagi daw nangyayari doon sa fifth floor yun eh. Well, where there's smoke, there's fire.
Uh, meron lang po akong uh, napansin at uh, gusto ko lang pong magbigay ng uh, reaksyon doon sa sinabi ni Senator Sotto, mga kababayan. Kung napansin nyo kanina, sabi niya sa interview, matagal na daw na may nangyayaring ganon sa loob ng Senado. At mayroon siyang kabatiran tungkol sa bagay na yon. Ang nakapagtataka po, mga kababayan, matagal na po pala niyang alam na may nangyayaring ganon sa Senado. Bakit ngayon lang niya sinasabi? Napansin niyo po ba yon, mga kababayan? Yun, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog. Eto, rekta na tayo, mga kababayan. Eto na, magkakaalaman na po. Dahil sa iminumungkahi po ng mga nasa Senado na magkakaroon po sila ng random drug test sa lahat ng empleyado ng Senado, mga kababayan. Eh, ang masasabi natin tungkol sa bagay na ito, mga kababayan, hindi lang po sana Senado. Kasi, eh, siguro ito na po yung panahon na kailangan na na ang lahat ng mga naglilingkod po sa gobyerno ay kailangan pong uh, mag-undergo sa drug test, mga kababayan. Kasi nga po, kapag kayong mga kababayan natin eh nag-a-apply ng uh, trabaho, kung ano-anong mga trabaho, eh hinahanapan po ng ganyan. Eh sana, eh lalo, lalo sana po itong mga nasa kawani, lahat po sana, lahatin na, mga kababayan. Eh maganda siguro, ito na, ito na yung pagkakataon siguro na mula po sa pinakamataas na o opisyalis ng gobyerno, mga kababayan, ay kailangan na pong mag-undergo sa drug test para nang sa ganon, eh malaman na talaga, magkakaalaman na, makita ng mga mamamayan na talagang uh, ang mga nasa gobyerno at naglilingkod sa gobyerno ay uh, wala pong anumang bahid ng uh, uh, paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot, mga kababayan. Eh katulad po ng mapapanood nyo po ngayon, mga kababayan, ito po mga kababayan, dahil nga po sa nangyari sa Senado na napabalita na may gumamit po ng Mary Jane, mga kababayan, Mary Jane. Alam nyo ba yung kanta na yun, mga kababayan? Ilocano yun eh. Next time kakantahin ko po yun, mga kababayan, para sa inyo. Eto, nang dahil nga po doon sa breaking news na yon, mga kababayan, dahil sa may uh, napabalitang gumamit nga po ng Mary Jane o marijuana doon sa Senado, mga kababayan, eh eto na po, isinusulong na po ng mga senador na mag-undergo ng drug test ang lahat po ng mga uh, naglilingkod po sa Senado, mga kababayan, na ito po ay isang napakagandang uh, mungkahi ng mga senador, mga kababayan. Eh kaya nga po sabi namin, sana lahatin na. Lahatin na po. Eh yan po ang matagal na pong hinihingi ng, ito talaga ang hinihingi ng sambayanang Pilipino, mga kababayan. Matagal nang sinasabi ito ng ating mga kababayan na lahat po ng naglilingkod mula sa pinakamataas hanggang sa pinakamababa po ay mag-undergo sa drug test, mga kababayan, para magkaalaman na po. Eh Beno, eh para malaman natin ang detalye tungkol dyan sa random drug test na yan sa Senado, mga kababayan, eto, eh panoorin po natin ang video ito, mga kababayan.
Handang magpa-drug test ang ilang mga senador at inirekomendang ibalik ang random drug testing sa buong staff ng Senado kasunod ng alegasyong may isang empleyado ang gumagamit ng bawal na droga.
Hindi naman po naniniwala ang mga mambabatas na fake news lang ang sinasabing impormasyon at iginiit na dapat na magsagawa ng malalimang investigasyon para matukoy ang naturang empleyado.
Inihayag naman ni Senador Robin Hood Padilla na may internal investigation na silang ginagawa sa kanilang staff at pinagpapaliwanag ito sa loob ng limang araw. Para sa detalye, kunin natin ang balita kay Mean Corvera. Mean.
Which gusto nga ng mga senador na magsagawa ng random drug testing sa mga empleyado ng Senado. Yan ay para malaman kung sino-sino sa mga ito ang umano'y gumagamit ng illegal drugs. Matagal nang nangyayari ang umano'y marijuana session sa fifth floor ng Senado at hindi fake news ang kumalat na impormasyon na isang staff ng senador ang nahuling gumagamit umano ng ipinagbabawal na gamot. Yan ay batay sa impormasyon ni Senate Minority Leader Vicente Sotto.
Hindi, matagal na raw nangyayari yan eh.
Mm-hmm.
Mm, lagi daw, uh, lagi daw nangyayari doon sa fifth floor yun eh. Well, where there's smoke, there's fire.
Nakakahiya ayon kay Sotto na nakakaladkad ang Senado sa ganitong isyu gayong dapat sila ang mga ehemplo.
Nagugulat ako, nakakahiya yan.
Sobrang nakakahiya yan. Uh, yung pa naman ang ika nga eh, isa sa mga pinaka-advocacy ko, eh, di ba? Tapos may mga balitang ganyan. Nakakahiya yan, nakakahiya sa mga kababayan natin. Sa Senado pa, ang kapal naman nila.
Hindi kumbinsido ang mambabatas na fake news lang ang kumalat na impormasyon at dapat anyang malaman kung may nangyayaring cover-up. Nais ni Sotto na ibalik rin ang dati ng patakaran sa Senado na magsagawa ng random drug testing para malaman kung may mga empleyado ba na gumagamit ng illegal drugs.
Alamin natin kung fake news kaya no, may cover up.
Ah.
Di ba? Fake news o cover up? Yan ang tanongin natin. Dati na yun, hindi, optional yung mga senador. Pero yung mga yung mga empleyado, random, every now and then.
Mhm. Pabor sina Senators Ronald Bato Dela Rosa at J V Ejercito sa random drug testing at sila mismo handang sumailalim sa drug test para matiyak na drug-free ang Senado.
So dapat mayroong mga drug test siguro kung doon sa mga ah, suspect suspected ah, user dyan sa Senado.
Mhm. Mhm.
Hindi mo pwedeng i-dismiss na lang kaagad ng fake news without going through the proper uh, investigation tsaka yung pang drug test siguro.
Kapwa naman nanawagan sina Dela Rosa at Senator J V Ejercito na magsagawa ng malalimang investigasyon ang Senado at papanagutin sa batas ang empleyado kung mapapatunayang totoong gumagamit ng illegal drugs.
O dapat imbestigahan talaga yan at uh, ma- ma- masanksyon yung ah, yung ah, yung suspect na yan. At kung ah, ta- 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 talagang ah, lumalabas na mapatunayan na talagang gumamit siya ng marijuana, then ah, dapat mapaila ng kaso. Dahil ah, alam natin, the violation yan sa Dangerous Drugs Act.
Mhm.
Kahit na marijuana yan, sabihin natin organic yan. Organic lang yan, marijuana yan, pero nakasaad yan sa ating ba- panukalang batas, ah, sa, sa batas natin sa ah, Dangerous Drugs Act na listed yung marijuana as ah, ah, prohibited drugs.
Well, hindi pwede yan kasi unang-una hindi pa ah, illegal, no, ang ah, considered illegal pa ang marijuana.
Hmm.
Ah, siyempre, eh, siyempre ah, Senado eh kami nga ang gumagawa ng batas tapos hindi naman pwedeng kami rin ang ang ah, ano ito, ang lalabag dito.
Lala Lalabag, mhm.
So hindi dapat hindi hindi dapat ano palagpasin.
Sa incident report ng Office of the Senate Sergeant at Arms, pinaghinalaan ng isang empleyado ang nasabing staff na si Nadia Montinegro, ang dating aktres, dahil ito lang umano ang nanggaling sa ladies room na umano'y pinagmula ng amoy na katulad ng marijuana. Sa nasabing incident report, itinanggi ni Montenegro ang alegasyon at iginiit na vape ang laman ng kanyang bag. Ayon sa Chief of Staff ni Senator Robin Padilla na si Attorney Rudolph Philip Jurado, may ginawa na rin silang internal investigation at pinagsusumite na si Montenegro ng written explanation sa loob ng limang araw. Wedge, paglilinaw naman ng tanggapan ni Senator Robin Padilla, si Montenegro ay kasalukuyang nakalive at hindi pa nagre-resign. Nakalive siya mula pa noong uh, Miyerkules. Ang uh, paliwanag niya daw ay hihintayin ng tanggapan ni Padilla hanggang sa araw ng Martes. Wedge.
Okay. Uh, Mean, dalawang tanong. Ano? Unang tanong, yung katwiran ni Nadia na siyang staff ni Senator Robin Hood Padilla na vape yung kanyang hawak, pinapayagan pa rin, pinapayagan ba ang paggamit ng vape sa bisinidad ng Senado? At ikalawang tanong, yung isang staff ng isa pang senador na nakaamoy, na sabi ay kasing amoy ng marijuana, ay bakit alam niya amoy ng marijuana?
Alam mo, Wedge, yung nagsumbong galing dun sa tanggapan ng isang senador na dating pulis. Uh, dun sa tanong mo naman na kung pinapayagan yung uh, uh, paggamit ng vape, uh, binibigyan naman ng uh, pagkakataon na gumamit pa rin ng vape o kaya mag-smoke itong mga empleyado, pero hindi sa loob ng gusali ng Senado, kundi dun sa labas kung saan merong itinilagang smoking area.
Mm-hmm. Huling tanong na lang, Mean, di ba merong mga C C T V cameras dyan sa Senado, hindi ba nila matatansya kung gaano katagal gumamit ng uh, C R itong si uh, pinaghihinalaan nila na si Nadia at doon pagsuspetsahan niya kung bakit napakatagal niyang gumamit ng C R?
Meron naman, Wedge, pero kasi ang isang babae, alam mo naman kung gaano katagal, hindi, hindi naman kasi pwedeng nagwiwi ka lang or ano yung ginawa mo sa C R, pwede kasing minsan bumababad ka sa C R para gumamit ng telepono o at iba pang uh, kailangan o kaya mag-retouch. Uh, yung babae matagal talaga sa C R, so hindi yan napaghihinalaan. Bukod dyan, wala naman talagang C C T V kahit saang uh, uh, palikuran, Wedge.
Mm-hmm. Oo, bawal maglagay talaga doon. Maraming salamat. Napaka-blooming ni Mean Corvera ngayong gabi at uh, maraming salamat, Mean Corvera. Corvera.
Bago tayo magbigay ng komento doon sa napanood natin video mga kababayan, nais ko lang pong uh, basahin ito bilang uh, pang-congratulate na rin po sa Net twenty-five mga kababayan. Ito ha.
Kinilala ang Net twenty-five bilang Best Trusted Philippine Television sa prestihiyosong Legacy Awards twenty twenty-five Red Carpet Gala Event ngayong Biyernes, Agosto kinse. Patuloy ang Net twenty-five sa paghahatid ng totoo, makabuluhan at inspiradong mga programa para sa sambayanang Pilipino. Congratulations po, Net twenty-five and Net twenty-five News and Information. Yun, nilagay ko lang po yung aking uh, pang-apat na mata. Uh, meron lang po akong uh, napansin at uh, gusto ko lang pong magbigay ng uh, reaksyon doon sa sinabi ni Senator Sotto, mga kababayan. Kung napansin nyo kanina, sabi niya sa interview, matagal na daw na may nangyayaring ganon sa loob ng Senado. At mayroon siyang kabatiran tungkol sa bagay na yon. Ang nakapagtataka po, mga kababayan, matagal na po pala niyang alam na may nangyayaring ganon sa Senado. Bakit ngayon lang niya sinasabi? Napansin niyo po ba yon, mga kababayan? Bakit ngayon lang po niya sinasabi? Eh matagal na pa palang, matagal na pala niyang alam na mayroong ganong nangyayari po sa loob ng Senado. Kung inyo pong matatandaan, mga kababayan, ito sariling opinion ko lang po ah. Si Senator uh, Sotto po kasi ang naging katunggali ni Senator Chiz Escudero sa Senate President, mga kababayan. Sila pong dalawa ang pinagpilian. Hindi kaya ginagawa ni Senator Sotto ito, mga kababayan, para maagaw ang pagiging uh, Senate President sa Senado? Ito pong opinion ko pong ito, mga kababayan, ay ibinabase ko lamang po sa kung ano po yung sinabi ni Senator Sotto kanina, kung napansin niyo po yun. Nasabi niya, matagal na raw na may nangyayaring ganyan dyan. Bakit ngayon lang? Bakit hindi niya pinaimbestigahan nung nalaman niya na matagal na palang may nangyayaring ganun doon sa Senado, mga kababayan? Ayun lamang po yung nagiging batayan namin kung bakit ganito po ang nagiging opinion po namin. Pero hindi natin sinasabi na walang kinalaman po rito si Nadia Montinegro. Kung kailangan po talagang managot sa batas at meron naman siyang talagang ginawang paglabag, lalo na't ipinagbabawal po ito, mga kababayan, eh kailangan po siyang magbayad. At kailangan niya pong panagutan ito, mga kababayan. Pero do, yun lamang po ang napansin ko. Kayo po, mga kababayan, ano pong masasabi niyo doon sa sinabi ni Senator Sotto tungkol sa bagay na ito? Although, eh gusto po natin talaga na mula po sa pinakamataas na opisyal ng gobyerno hanggang sa pinakamababa, hanggat naglilingkod po sa gobyerno, eh kailangan po sumailalim sa drug test, mga kababayan, para nang sa ganon ay matiyak, matiyak po natin na ang naglilingkod po sa atin sa sambayanang Pilipino ay hindi po gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Yun lamang po ang aming maibabahagi po sa inyo sa ngayong araw, mga kababayan. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, ay bumabati po sa inyo ng isang magandang araw, anumang oras po kayo datnan ng ating uh, video ito. At lagi po naming sinasabi, anuman po ang inyong ginagawa, lagi po kayong mag-iingat.